Papasalamat po ako kay Sir Marcial dahil binigyan niya kami ng pambili ng pagkain tapos pambili ng gamit ng anak ko. Maraming salamat po.
Salamat po, Sir Marcial, at binigyan mo ako ng pambili ng gamit.
Hi, good morning. Gandang umaga po mga katuwang. Mega love shout out sa ating uh, mga katuwang uh, followers, subscribers, and viewers. Today is Sunday mga katuwang. Mega love shout out sa lahat ng ating mga katuwang abroad. Ngayong umagang ito, nandito po kami sa kalapit probinsya po namin ng Camarines Norte, ang uh, lalawigan po ng Camarines Sur, upang dalawin po at eh, dalhan po ng uh, munting tulong mula po sa aming uh, uh, kakayahan, munting kakayahan, yung aming mga tinutulungan dito sa Camarines Sur. Tulad po ni Nanay Elizabeth, yung mag-iina po dito mga katuwang na may sakit si Nanay Elizabeth. Kaya ngayong umaga, samahan niyo po ako mga katuwang. Mag-isa lang po ako ngayon. Pupuntahan po natin, update namin kayo, papasyalan po natin si Nanay Elizabeth dito po sa Camarines Sur. Love shout out nga pala kay uh, Sir Marcial Eugenio of uh, U S A. Nagpadala po siya sa akin mga katuwang ng uh, sampung libong piso. ten thousand thirty pesos to be exact, no? Yung padala niya sa akin pera. Yung ten thousand pesos na yun, nahatiin po natin mga katuwang, sabi ni Sir Marcial Eugenio, para sa tatlong pamilya mga katuwang. Ay, kaya nga ngayong araw, no, pupuntahan na po natin yung mga pamilya na bibigyan po natin mga katuwang. Tara! Katuwang. Pero sarado yung bahay. Tulad nung last na punta natin dito, ganito rin po, sarado yung bahay nila dito. Tatanong-tanong tayo dito mga katuwang. Ano daw yung mag-iina ni Nanay Elizabeth? Parang wala nang tao dito eh, no? Parang wala nang tao dito. Parang wala na dito si Nanay Elizabeth talaga, oh. Nakatalikod na punta natin dito, ganito rin, wala. Di natin natagpuan. Wala yung mag-iina. Sana kaya sila dito? Siguro mga katuwang, napakalayo nito. Halos eh, forty-five minutes po natin tong tinakbo mula dun sa lugar ni Nanay Elizabeth. So ito na oh. Nay Elizabeth, kumusta kayo?
Opo. Mabuti po.
Wala na kayo dun sa bahay nyo.
Ay, babalik lang naman ako dito daw ako sa ano, sa
Dito ka na nakatira. Yung bahay nyo dun, sarado, sira-sira na talaga. Kanino bahay itong tinitirhan nyo?
sa ano, sa manugang ko. Sa nanay niya.
Ah, okay. Nanay ni ate, yung nagturo sa akin dito. Nagpasama ako dyan, okay ate. Ano nyo yan? Kay ate.
Kap
Parang balain na po, sir.
Balait po.
Ah, okay. O tara, doon tayo sa bahay niyo, ate. Nanay Elizabeth.
Pupunta po tayo doon.
Doon sa bahay niyo. Hindi, hindi na doon sa bahay niyo dati.
Ay, dito.
Dito sa tinitirhan niyo. <laughs> Alin po ba dyan?
Ito, nasa ano.
Ayun.
Tuloy po, sir, dito.
Oo, yan, dito sila nakatira. Kayo lang ang nakatira dyan, Nanay Elizabeth.
Kami lang mong mag-ina dahil wala naman yung may-ari.
Asan yung anak niyo? Ito.
Oo, si Eden.
Hello, Eden. Kumusta ka, Eden? Anong ginagawa mo? Oh, galing ako doon sa bahay ninyo. Actually, dalawang beses na akong pumunta doon. Laging hindi ko kayo matagpuan. May nagsabi sa akin na wala na daw pala kayo doon. Dito na pala kayo. Lipat. Oh, medyo okay ito, no? Tara.
Dagos po na po, sir.
Tara na, sir. Tuloy na.
Pasensya na po, sir.
Oo nga po. At least <clears throat> may maayos-ayos na silang natutuluyan.
Parang nga. Maray nga nito, duman si sir sa kuya nakapunta.
Hindi na sa dati nilang bahay.
Upo ka, sir.
Nakikitira lang po, sir, sila dyan.
Na, nakikitira lang po wala kayo dito, Nanay Elizabeth.
Opo. Kasi sira-sira yung bahay namin doon.
Ha?
Sira-sira yung bahay namin.
Wala na, sira-sira na. Galing ako doon. Talagang butas-butas na.
Ngirit si Eden.
Mabuti may nagmagandang loob sa inyo, no?
Opo.
Na patirhan kayo dito. Patirahin kayo rito sa bahay na to. Ang niluluto nyo, Nay?
Kaya nag, nag, ano, nagsisiga kami, sir, sa labas para wala po.
Ha? Ha?
<laughs> Wala po.
Walang?
Wala kayong lulutuin.
Walang lulutuin.
Pasensya na, sir. Naiiyak naman ako, sir, sa sobrang pag, ano namin. Nagal, gumaling na ako, sir, sa sakit ko, sir. Kulang naman sa pagkain.
Sinamahan ko yan, sir, doon sa basod. Nagkuha kami ng gamot.
Naiiyak si Nanay Elizabeth sa kanilang kalagayan.
Kala ko, sir, nakalimutan niyo na kami.
Galing po ako minsan doon, hindi ko rin po kayo naabutan. Pangalawang beses na po ito na hindi ko rin kayo naabutan. Mabuti nagtanong po ako doon sa tiga ron sa inyong lugar, nagsabi sa akin na dito na raw po kayo pumunta. Kaya nagtanong-tanong pa ako rito bago, bago kayo natagpuan. No? Nakaapat na tao po ako na pagtanungan. Pang-apat na po itong si ate. Yan.
Kala ko nga, sir, sabi ko baka siniraan ako ng mga kapitbahay ko doon sila Puliga.
Oo. Ay, wala naman po.
Kaya hindi na nagpapakita si Ka Efren.
Wala naman. Hindi naman po. Wala namang naninira sa inyo. No? Tsaka kita naman sa kalagayan po ninyo. May sakit kayo.
Matanda na rin kayo. Yung bahay po niyo talagang hindi na pwedeng matirhan.
Hindi na po pa talaga pwede.
Opo.
Kaya dito na ako sa ano nakikitira.
Mabuti may mabait na taong pinatira kayo dito sa bahay na to.
Tumulong ho sa amin.
Wala ba nakatira dito, nanay?
Namatay na po, sir, yung nanay ko.
Namatay na po yung may-ari nito.
Ah, nanay ni ate.
Opo.
Namatay na yung nakatira dito.
Opo.
Kaya wala na, bakante na to. Ay, okay.
Pamangkin ko na lang po yung nakapangasawa ng anak niya.
Okay.
Yung panganay niya.
Okay, so pinatira kayo dito.
Opo.
So dito na kayo maninirahan. Paano yung pag-aaral nito ni Eden?
Dito po, itatransfer ko dito.
Kahit i-transfer mo dito. Okay. Saan yung lalaki? Yung
Nasa ba- nagtatanim ho sa Batangas.
Nagtatanim, sir.
katrabaho doon.
Opo.
Nag-aabuno, nagtatanim po.
Nag-aabuno po sila ng mga tinanim.
Tinanim.
May trabaho yon sa Batangas.
Opo, nagtatrabaho sa Batangas para makatulong sa amin pambili namin ng bigas.
Paano, paano ngayon? Wala kayong wala kayong pagkain tanghali?
Na po.
Hindi pa nga daw, sir, na nangalian kasi kahapon po, meron pa silang
Hindi pa naman kami nananangalian.
Hindi pa kayo, anong oras na pag ah?
bigas. Wala na.
Oh, tanghali na.
Naubos na.
Wala kayong pansaing ngayon.
Sige lang, inom namin ng kape.
Ha?
Sige lang, inom namin ng kape. <laughs>
Pag-ihi, wala na.
O ikaw, Eden, gutom ka na? Ha?
Tinatawanan ko ni sir.
Sasabihin ka, Eden?
Salamat Kuya Efren at nadalaw niyo kami. Kala ko po nakalimutan niyo na kami. Magpapasukan na po, wala pa po akong gamit sa eskwela.
Kailan ang pasukan?
twenty-nine po, sir.
twenty-nine.
twenty-nine. Kasi wala ka pang gamit sa eskwela. Anong grade mo na, Eden?
Grade five.
Grade five. Paano to, Nanay Elizabeth? Ililipat mo rito, transfer. Mula dun sa lugar na yon, sa Camarines Sur.
Opo. Wala. Dito na po kami titira.
Pupunta dito. Kaya nga, i-transfer niyo siya ng eskwelahan, si Eden.
Mm-mm.
Okay. Matalino pati itong batang ito.
Opo.
Anak niyo, matalino.
May mga medal yan.
Tama, oo, sayang, no?
Pagpatuloy mo.
Oh, ate, na, oh, Eden, Nanay Elizabeth, merienda kayo.
Sige na po.
Hindi po.
Ah, at uh, pamatid, uh, gutom na rin to. Oh, yan. At, uh, ito, ito. Oh.
Sige na, Nay.
Pabigyan mo si ate, ate, merienda tayo, halika kayo.
Ay, halika na,
Salamat, sir.
Oh, lagyan mo ng palaman.
be.
Lagyan mo ng palaman.
Salamat, sir.
Mm, ah.
Ay!
Kakakain ko.
Sige, lagyan mo ng palaman. Eden, oh, para kapag merienda na kayo.
Salamat po sa binigay niyong pagkain.
Elizabeth, may bibigay ako sa inyong pera.
Po.
Bili kayo ng pagkain nyo, tsaka bilhan nyo na rin ng gamit itong anak niyong si Eden. Ano, para makapag-aral siya ngayong pasukan. July twenty-nine ang simula ng pasukan, ano?
Opo.
Okay. Ito, kailangan niyo po ito. Nanay Elizabeth, magkano yan?
To, two thousand six,
seven hundred.
ay, two hundred seven, ay, two thousand seven hundred, sir.
Ayan, three thousand sana yan. Pinabibigay sa inyo ni Sir Marcial Eugenio of U S A.
Ay,
Yung uh, three hundred, ibinili ko ng pagkain ninyo, merienda ninyo.
ay, oh.
Kaya may natirang sukli, two thousand seven hundred, no? Pinabibigay sa inyo yan ni Sir Marcial.
Nagpapasalamat po ako kay Sir Marcial dahil binigyan niya kami ng pambili ng pagkain tapos pambili ng gamit ng anak ko. Maraming salamat po.
Hmm, lakas-lakas ang boses mo pati.
Salamat po, Sir Marcial, at binigyan mo ako ng pambili ng gamit.
Oo. Hindi ko naman siya masisisi kung bakit ganyan kahina ang boses niya kasi gutom.
<laughs>
Ah, gutom siya, hindi pa kumakain.
Walang energy.
Pero nag-almusal naman kayo, nanay.
Opo. Kailan ngayon tanghalian, wala kaming pagkain.
Ngayon, ngayon tanghalian ng wala. O tamang-tama, yung pera, bilhin nyo ng bigas, bilhin nyo ng pagkain, tapos bilhin nyo ng gamit sa eskwela.
Opo.
Itong si Eden. Ano, ilang, ilang notebook yan, Eden?
Eight po.
Walong notebook, tapos ballpen. May bag ka pa naman.
Yung binigay niyo po.
Ah, yung binigay namin, okay pa naman yun. Ano? Okay.
May labahan mo.
Eh, yung mga ano, yung uniform, sira na.
Wala, ay, wala na po siya yun po.
Tsaka iba na yata, yung grade five na yun, no?
<laughs>
Tsaka yung sapatos. Okay pa naman yung sapatos, ano?
Opo.
So, notebooks lang, ano? Malay mo, pagbalik namin, may dala kami ng uh, iba pang gamit mo sa eskwela, ano?
Salamat po.
Oo, so, salamatan natin si Sir Marcial Eugenio. Nagbigay sa inyo niyan, ano? Bili ka ng pagkain, Nanay Elizabeth, no? Tapos gamit ng bata. Para wala ka nang iisipin pa. Sabi nga nito ni ate kanina, plano mo daw sanang bumalik doon sa dating uh, pinanggalingan yung lugar
Napulihan.
Opo.
para yata mag-asikaso ng transfer nito ni, ni Eden.
Iidin po.
Problema, ni, wala kang pamasahe. Kaya sabi ko, sakto naman tayo, sakto naman yung dating ko na wala kayong pagkain. Tapos, eh, asikasuhin mo yung transfer nito ni, ng anak niyo, si Eden.
Opo.
Tama-tama, no? May magagastos na kayo, ha?
Opo, salamat po, Sir Marcial.
Nanay Elizabeth, ha?
Salamat po sa tulong niyo.
Mm-mm, mm-mm.
May nagpatira naman po sa amin, tapos na may nagpatira naman po sa amin.
Aalis na po ako. Ha? Mm-mm.
Kailangan, kailangan ko po pambili ng gamot.
Gamot. Sabi niyo, gumaling-galing na sana kayo.
Opo.
Ngayon, inatake na naman kayo ng sakit niyo? Bakit?
Ito pong tiyan ko.
Ha?
Itong tiyan ko ang problema.
Problema niyo. So wala na kayong, wala kayong pwedeng magawa o hanap buhay man lang na pwede para mabuhay kayong mag-iina dito?
Wala po, sir.
Wala talaga.
Nagla- kaya mo pa maglabada.
Ay, hindi ko nakakayanan, sir, dahil yung, yung, yung ano ng likod ko parang namamanhid na.
Oh. Hindi mo na kayang maggamas-gamas dyan.
Ay, pag nagagamas, oo, pwede, sir.
Kaya ko naman. Kaya wala, wala naman nagpapagamas sa'yo. Di ba arawan yun?
Opo.
Magkanong araw doon?
three hundred po yata.
three hundred.
Ay, three fifty.
Oh, kung maulan, maghapon kang babad sa ulan, three fifty. Kung init naman, maghapon kang babad sa init, three fifty din.
Magkakasakit ka pa.
Grabe pala, ano? Yung three hundred fifty na yun, eh, ilang kilong bigas lang yun, tatlo. May ulam-ulam ng konti. So anong madalas nyo na lang na kinakain dito kung walang nagbibigay sa inyo tulad ni ate na binibigyan kayong pagkain, binibigyan,
Pag wala po, pinag, kinukuhanan namin po siya, sir, sa tindahan, sa tiyaw, tiyuhin ko.
Ay,
inuutangan mo
Opo, inutangan ko po, sir.
para may makain lang ito mag-ina.
Para may makain lang silang mag-ina.
Okay. Itong bahay na ito sa inyo ito ate, sa nanay nyo.
Sa nanay ko po, sir. Opo, sir.
So wala nang nakatira dito.
Wala na po, yung pamangkin ko na lang.
Sakto naman na wala sila.
Nag-asawa.
O yun. Very good. Salamat din ha.
Salamat din po, sir.
O, at least eh, pinatira nyo sila dito, ano?
Natulungan niyo.
Hmm. Salamat kayo, Nanay Elizabeth, no?
salamat eh.
Tapos di ba nga,
Malaking pasasalamat ko po dahil pinatira niyo kami dito.
Kung wala, di paano yan? Yung bahay nyo talagang wala. Kung walang tutulong sa inyo para
Wala nang pag-asa, sir, yung bahay namin doon.
maipag... Um, tama ka, wala nang walang pag-asa. Unless maipagawa mo, magtrabaho ka. Pero yun nga, di ka naman na pwede magtrabaho. Hindi mo nakakayanin.
Hindi na.
Kaya yung anak mo na dapat sana nag-eskwela, nasa Batangas ngayon, nagtatrabaho. Anong trabaho doon? Nagtatanim, naggagamas.
Nagagamas po tapos nag-aabuno.
Yung anak niyang yun, nako, Diyos ko po, imbis na mag-aral, no?
Gusto rin po sana yun mag-aral kaya lang ang ano yung pagkain namin, yung ina- iniisip niya.
iniisip niya, sir.
Ate Elizabeth, may gusto kang sabihin.
Nagpapasalamat po ako sa mga kapitbahay ko dahil tinutulungan niya kami sa pagkain, binibigyan niya kami ng kanin. Kaya maraming salamat sa inyo.
Pati kanin.
Pati kanin, <laughs> salamat.
Elizabeth, tutuwa ako sa inyo kasi kahit kayo naghihirap, kahit eh, ganito ang kalagayan ng buhay ninyo, masayahin kayo. Tawa kayo ng tawa. <laughs> Sabi, sabi nga niyan, tawanan ng problema. <laughs> Di ba?
Opo.
<laughs> O isang, oh, isang uh, matamis na ngiti.
Isa iiyakan mo.
Isang matamis na ngiti nga, Ate Elizabeth.
Hindi ako marunong sir.
O, tingnan mo na. Kanina, hindi kita pinatatawa. Tawa ka ng tawa. <laughs> Ngayon, pinangingiti kita. Ayaw mo nang ngumiti.
Eh, wala naman akong ipin, sir. <laughs> Paano naman?
<laughs> Ang bihira si Nanay Elizabeth. Uh, O, alis na ako, ha?
Salamat, sir.
Ingat kayo, ha?
Opo, ingat din kayo.
Kailangan mo rin ng gamot, ano? May reseta ka ba dun sa sakit mo, Nanay Elizabeth?
Di ba meron? Nagpa-check up, punta ka tayo baga doon kay ano.
Nandi ko na doon sa Pako.
Sinamahan ko yan, sir, kay ano, sa center.
O, mamaya, ibigay mo sa akin yung ano, kukopyahin ko lang yung reseta, ano, para sa sunod kung babalik ako dito, makabili ako ng gamot mo, ano?
Yan, doon sa may ano pang pako.
Bukod sa pagkain, no?
Kain na kayo ako.
Mabuti dumating ako, gutom na gutom na pala kayo.
Nanginginig na nga ako, sir, sa gutom.
Ha?
Nanginginig na sa gutom.
Kahit nanginginig na nakatawa pa.
<laughs> Okay lang yun, sir.
Yan ang, yan naman ang natutuwa ako sa mga tulad nito. No? Kahit nanginginig na sa gutom, nakatawa pa si nanay.
Sir.
Hmm, ha? Almusalan nyo, kape lang.
Opo.
Madalas kape. Paano kung walang kape?
Eh, hindi na po kami nagkakape.
Tubig na mainit na lang.
Eh, tubig na, kahit tubig na malamig lang, sir.
Oo.
Kutyang jubi ba dyan na po?
Sige na, si Ate Bit. Makuha na lang ako.
Tiglalangaw. Ayan, may mga palaman na yan. Ta Salamat po, Kuya Efren. Tamang-tama yung pagdating mo. Birthday ko bukas.
Oo, talaga sakto ah. Ilan taon na kayo?
fifty, fifty-five.
Bata pa kayo. Kung sa military, bukas magre-retire pa lang kayo. Bata pa. Ah, pwede pa mag-asawa.
Ay, ayoko na, sir.
Ha?
Sakit ng ulo lang yan.
Grabe naman. Bakit naman, Nanay Elizabeth?
Ayoko na, sir. Dala na ko.
Dala na ka na? Ganun ba?
Tama na yung magsulong buhay.
Dalawa kayong anak, ano? Di ba anak niyo hindi lang dalawa? Tatlo yun, di ba?
Opo. Kasama yung sa Batangas, sir, yung dalawa.
Ah, okay. Oh, sige na, happy birthday.
Salamat.
Happy birthday, Nanay Elizabeth, ha? Sakto pala yung dating ko, no? Birthday niyo bukas.
Siya nga po, sir. Salamat.
fifteen.
Birthday niya daw bukas, Lunes.
Okay. May pampansit ka na bukas. No?
Salamat.
Makakabili na ng ano.
Mm. So, may reseta si Nanay Elizabeth sa kanyang sakit. Tulad ng sinasabi ko, Nanay Elizabeth, dapat hindi na kayo nireresetahan ng ganito.
Pansit na lang.
Pansit na lang.
<laughs> Si sir naman, nagpapatawa ka naman.
<laughs> Kasi yung pansit, pampahaba daw ng buhay eh.
<laughs>
Oh.
Ay, kala ko nga, sir, mamamatay na ako.
Bakit?
Yung nga, nagkasakit akong tatlong, tatlong linggo.
Ah, hindi pa yung papayagan ng Diyos kasi nga, kawawa itong mga anak mo.
Tapos nang umuwi ako dito sa Tuwaka, dito ako gumaling.
Mm. Ah, okay.
Okay. Ay, sige na ha.
Mm-mm.
Oh, ay, ingat kayo ha, Neng.
Ingat din po, sir.
Eden, ha? Kailan pasukan niyo, Neng?
July twenty-nine.
July twenty-nine. Okay. Sige na, merienda na kayo. Alas dose trenta na, oh. Tingnan na, oh. Alas dose trenta na, hindi pa kayo nag uh, tatanghalian.
Sige.
Sige na, kumaka na kamo.
Hmm, di ba? Alis na ako.
Hindi na ako mas... O sige, sir.
Ate, alis na ako.
Thank you, sir.
Bye-bye. Oo, oo. Salamat, salamat.
Ingat na lang po.
Oo, okay.
Salamat ulit, sir, sa pagbisita.
Hmm. Okay, okay. Dahil mga bahay dito. Resettlement site pala ito mga katuwang. Na po, thank you, thank you. Nanay Elizabeth. Okay. At least natukoy natin mga katuwang yung bagong nilipatan nila. Buti na lang mabait yung uh, nakakilala sa kanila. Pinatira sila na awa sa kanila yan sa bahay na yan.